Huli ko kahapon, kagabi, mga divers, ayan, oh. Malaking lambay.
Kahapon.
Ayan, kagabi. Namana ako, ang dami. Danggit, ubod, og ano pa. Ito yung nakuha ko kagabi, mga divers, no. Namana po ako. Ayan. Ayan. At ito naman po yon ang gamit ko pang fishing, pang pamana. Yan, ito. Ito yung ano po, sinusuot ng paa para malakas kang lumangoy, no? Yan. Tapos ito yung pana ko. Kita ko sa inyo. Yan. Ito yung pana ko, mga divers. Ito po yung pang ano po, pangtira ko ng isda. Yan, no? Ito yung pantira ko ng isda, no? Ito po yung pana ko. Tapos ito po, mga drivers, ito po ito. Ito laki, no. Ito po ang lalagyan ng isda namin. Lalagyan ng isda ko. Yan. Sobrang mahaba, no? Yan. Tapos ito po yun ang ano po. Ito po yung tinatali sa baywang ko, mga divers. Kasi may lubid po siya. Sa tuwing lumalangoy po ako at ito po yung hinihila ko. Yan, mabigat po siya pag ano po, pag hilain mo, pag lumangoy ka, mga divers. Yan. Ang dami kong huli kagabi. Wala pa akong tulog. Inaantok pa ako, mga divers. Yan. Daming huli ko kagabi. Yan. Ito pong huli ko kagabi, mga divers. Lilinisan po ng asawa ko. Tapos ito po yung lambay, oh. Yan, lambay. Yan. At yan po ang nilagyan ko ng huli kagabi kasi hinaluan ko ng ice para hindi po siya ano po, madubok. Yan. Magluto kami ng tinola. Yan.
Asa. Yan. Na ano po mga divers, no, nilinisan po ng asawa ko ang isda kasi maaga kami magtula ngayon. Galing po kasi ako sa ano po, dagat. Yan. Sana po mga divers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po. Paki-follow at paki-subscribe lang po mga divers, Eugene Vlog po. Sana po, no, matulungan niyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan.
Isda. Ano sa rin?
Ayan, ito pong view sa likuran namin, no. Diyan po, papasok po yung dagat.
Kaya na.
Mama, oh. Hawadak maigo kas kutsilyo. Padaplin. Padaplin. Lambay. Oh. Ah. Ang laki. Isa lang. Sana marami sana itong mga divers para maraming makakain ito. Makakain na lambay, ano. Malaki po siya.
Awa na dito.
Danggit. Danggit, danggit. Ang dami, oh. Ang dami. Yan. Ay, kalimot. Yan. Mag-ano po kami mga divers, magmantika ng isda. Kasi pang-ulam. Yan lang naman ang madaling lutuin po, no. Yan. Kasi punta po ako ngayon sa ano po, sa trabahuan ko.
Ayaw, Matunok mo diyan, day.
ayaw, ayaw.
Hawa, be.
Ayaw kay matunok mo. Matunok. Yan. Haluan muna natin ng asin mga kadivers para may lasa pa, may lasa naman siya. Tapos, lagay na natin kasi mainit na yung hawa dong. Tabi ka dyan, tabi ka dyan. Kasi mainit na po itong mantika, no? Yan. Yan. Luto muna tayo ngayon ng minantikaang isda. Yan, uy. Ay, mainit.
Minantikaang isda po to mga ka-divers, no? Yan. Ako muna nagluto kasi busy yung asawa ko. Yan. Yan po asawa ko. Naglilinis po sa mga huli ko. Huli ko. Kaya ako muna magluto mga ka-divers.
Ato plato dito.
Simple lang naman tong lutuin ng yung ano, minantikaang isda. Madali lang to. Yan. Yan. Malapit na pong maluto mga ka-divers, no? Yan. Nag-brown na po yung kabilang side po niya mga ka-divers. Yan. Ako muna magluto ngayon kasi busy-busy yung asawa ko sa paglilinis sa mga huli ko. Check muna natin. Mamaya pa yan, mamaya. Yan. Yan. Bali muna natin mga divers. Luto na po yung kabila, no. Yan. Ako muna magluluto. Luto. Ito. Dali lang to. Yan. Brown na po siya mga divers. Kulay brown. Ayan. Uy, maputi pa. Ayan. Okay, init. Luto na ko mantika. Ih.
Lahi na yung kayo.
Dahan ka naman. Ito. Yan. Tanggalin natin to. Kaya luto na to. Luto na to. Luto na to.
Okay. Ah! Init. Okay. Woohoo! Init, mga ka-divers. Okay. Ah! Wah! Ano lagi mo buto mo puni siya ay? Huh! Init. Ano? Mo buto mo pud ka. Ang binang luwag eh.
Luwag diha nga dako.
Dami. Lagyan na naman natin. Walang karding. Ouch. Tumalon, buhay pa. Yan. Thank you for watching, mga ka-divers.